What's up mga tropa, isa na namang low presyo motor ang namuo at namataan sa ating bansa. Asahan na patuloy itong kikilos hilaga timog silangan kanluran. At may posibilidad na lumakas at manalasa sa bulsa ng kalalakihan sa darating na araw. Asahan ang malalakas na angas at dating kung ikay nakasakay na. Ang bagong motor na to ay pinangalan ng QJ Motor ATR 160. Taglay nito ang mabangis na mata na parang agila. Nilagyan na ito ng adjustable windscreen. At kapansin-pansin din ang magandang hawakan sa manibela kasama na dyan ang mga pindutan ng ilaw at naked handlebar. Kita ang maangas na TFT panel na kung saan makikita ang performance at condition ng motor na ito na may Bluetooth connectivity na rin. Samantala ang ATR 160 ay may makinang 160cc single-cylinder, liquid-cooled 4-stroke, 4 valves, SOHC, at EFI na din. At ginawang hybrid engine na din na sinamahan ng automatic transmission na kayang mag-produce ng maximum power na 16 lakas kabayo at 8,000 RPM at maximum torque na 15 Nm at 6,000 RPM.
You can do it!
Kapansin-pansin ang mga kakambal niyang motor na siguradong magpapahirap sa bibili kung anong kulay ang pipiliin. Taglay rin nito ang dalawang side pocket para sa cellphone charging at lagayan ng kung ano man. Isama mo pa ang keyless starting at pindutan ng upuan at gasolina na sama-sama na sa gitna. Meron din itong maluwag at malalim na lagayan ng mga kagamitan na kasya isang truck na grocery. Isama mo pa ang makapal at malambot na upuan na siguradong hindi sasakit puwet mo sa mahabang biyahe. Mapapansin din natin ang wavy disc na may dual pot caliper sa harap at may sukat ang gulong nito na 110 by 80 R14. At 130 by 70 R13 sa likurang gulong na may single pot caliper at parehong tubeless tires na din. Na may dual shock at subtank pandagdag pogi points. Samahan mo pa ng wire spoke wheel sa harap at likod na CST ang brand ng gulong. Na may traction control system at anti-lock braking system pang iwas disgrasya.
Y'all gon' make me lose my mind up in here.
At nilagyan na rin na full LED lighting system ang ATR 160. At taas upuan na 770 mm habang may kabuoang bigat ng motor na ito na 135 kg. Sabi ni QJ Motor, meron itong fuel tank na 8 liters at kayang humataw takbo na 45 km sa isang litrong gasolina. At binigyan ng presyong pangmasa na 159,900. Kaya't ano pang hinihintay mo, sumugod na sa inyong pinakamalapit na suking tindahan at iuwi na ang malinamnam, maskulado at poging ATR 160. Na siguradong kaiinggitan na naman ng kapitbahay mo.
Hanggang sa muli, ito ang inyong tagapagbalita nagsasabing, kung gusto mo ng maganda at marangyang buhay edi magtrabaho at magsumikap ka, ganun lang naman yon.